Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, papakita ko sa inyo kung paano ko gumawa ng DIY liquid detergent. Ito na guys yung laman nung in-order ko sa Shopee. So lalagay ko na lang sa description box yung link. May kasama na rin tong instruction kung paano gawin. So basically, paghahaluin lang natin tong soap base tsaka yung asin. So kailangan natin ng timba na may takip. So ayan, ito yung soap base na paghahaluin and then yung asin. So haluin lang natin siya hanggang sa doble yung size niya. Okay guys, pag ganito na yung itsura niya, pwede na nating lagyan ng tubig pa unti-unti. So 18 liters yung kailangang ilagay na tubig. So depende yun guys kung ano yung ina-order nyo, kung 4 liters lang or 6 liters lang. Yung sa akin kasi guys, yung pinili ko na kasi yung mas madaming magagawa, which is 20 liters na liquid detergent yung magagawa. And take note guys nga pala, kailangan isang direction lang yung paghalo para hindi umapaw yung bubbles na makikreate o yung foam. Then guys, isusunod na natin ilagay yung 5 in 1. Tapos yung foam booster, degreaser, stain remover, bubble enhancer, colorant at scent. So, sunod-sunod na natin yon. Tapos hahaluin natin. Make sure lang guys na wala nang buo-buo na soap base pagka naghahalo tayo para maging maganda yung ating paggawa ng laundry detergent. Isang direction lang guys yung paghalo para hindi lang siya umapaw. Then pag satisfied na tayo sa paghalo natin, takpan lang natin tong nagawa nating laundry detergent. So after 24 hours guys, pwede na tong isalin. Yan guys, makikita nyo nakagawa ako ng 4 na galon at kalahati. Sobrang nakatipid ako guys kasi 200 pesos isang galon. Pero sa Shopee, 430 pesos, 4 na galon na at kalahati ang nagawa ko. So, sobrang nakakatipid talaga. So kung gusto nyo rin guys gumawa ng liquid laundry detergent para pang washing nyo, ay try nyo na rin guys. So salamat sa panonood guys. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking video. Bye!